Hi everyone! Yes, another video na naman tayo ngayon. And for today's video, kasama ko ang mga bagets. Ah, say hi to my vlog. Oh, 'di ba ang trending, ang mga trending, ang trending siya tong nag-trending.
Hello mga person!
Then siya po tong wala nag-trending. <laughs> Ang siya tong suspect, suspect. <laughs> Okay, guys, so currently nagsakay mi karon to si Madre Bros ito. Makita ba ninyo? I do not know. Makita ba si Mother?
Dili makita.
Dili makita si Mother. So we are going to Dumaguete City sa Robinsons kay for today's video, 'di ba atong kuan eh pareha siya og for Lola.
Yes.
Kay sa una, during Christmas or before Christmas, basta kay mga kanang padulong Christmas, I do not know og bisa si Mama og kwarta, nangutang pa siya kay kay teacher man siya. Ah, or or unsa ba kana ganing ihabang sweldo bonus ba ina di ba wala kabalo asa siya basta kay akong mahinumduman sa unang bata pa mi na every time padulong ang Christmas iya jud ming dalhon sa Dumaguete kay manglantaw og sine. So pagkakaron kita mo'y mo dala ni dala ni Lula sa Yes, para monglantaw ta og
Sini! Muwala to!
Yes, for Moana two. Okay, natingala si Lu, natingala si Mama <laughs> nang nagsinggit dire. So for today, mao na siya, parehag ko ano siya, ah, giving back time. Sakto ba na?
Yes.
Giving back time.
Uh, returning the what?
Or dili, di man na siya favor.
Return.
Pareho man na siya kuan.
Dili sa favor.
Oh, basta basta mao to siya, guys.
Returning the kindness.
Basta kay mo na siya pare bag among ipa-feel pud katong gibuhat sa una ni Mama nga every padulong ang Christmas or di ba New Year nga ato amo pud siyang amo siya na pud karon ang amo ang dalhon padulong dito sa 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 ano padulong manglantaw kay siya na pud among dalhon nga mulantaw og sine.
Kuan murag worth it ba ang gibuhat na niya? Taog sini. Yeah.
So see you guys in a while. Bye everyone. Karon ma next ani is naa nami dito sa Robinsons Mall manglantaw og sine.
Yes.
Okay, bye.
So okay, aning dapita, ako na siyang i-voice over kay naay music sa mall, so <laughs> ma-copyright ta. So naabot na mi ani sa Robinsons Mall niya kay gutom na kay kay mga hapit na basta mga one plus na one p m plus na wala pa mi paniudto. Ang mga bata nakakaon na sila og pamahaw, walay paniudto. Ako kay wala jud koy breakfast ug wala pud ko atoy lunch. So si Dabdab ako na siyang gisunlog kay mag chopstick chopstick man na. Oh, so naa mi sa It's So Dumb Good. So mag chopstick stop chopstick chopstick. So ako siyang gisunlog ngo nagkuha kag kutsara dito di ka kabalo pero kabalo siya. Ang dili kabalo kay si mama, ako <laughs> og si Zack. Pero si Zack kay naningkamot siya nga mag chopstick. So nagluto-luto nami. First time ni mama. Na-shock si mamang magluto-luto diay. So lantaw ang face. Si Dabdab kay gutom na. Sige na na siyang gigutom ka classic bata. Ah, kaon dayon siya. Kaon dayon siya ng chicken. So mao na siya.
Unlimited na siya dinha sa Robinsons, guys. Kanang mga ana magluto-luto. Unsay tawag ana? Oh, si mama kay shock. Sige gapangayugpo si mama, uy. Kay gitugnaw kay gaulan na bisag gaulan kay gasalaag mi. Okay, so si August galuto-luto na. So mao na, mao na. So nagluto-luto. So gipanghatag na mga pretty. Nangutana pa jud ko ana nga part og tagaan ba mig rice. <laughs> Because rice is life. So human nagkaon, <laughs> so mao na yung result sa human namig kaon. Oh. Oh, ibang tanas mga busog ka ma. Ga-coke na si August, si Dabdab pod. Nasipa na siya kaon. Ako ana kay ako may nitiwas og luto, nagkaon pa ko. Then nag-video-video pa jud ko. Nga sig balik-balik. Dayon, oh, busog na si Dabdab. Pero lantawa unya sa sunod ani nga scene. Mukaon na po na siya. Oh, si Zack pod busog na siya kay tanan. So, muna siya naglakaw-lakaw kay mangadto na sila sa train na dapit. Padulong sila sa may train. Ako ana, dili ako ga video ana. Si August na akong gipadala ning isa ka phone nako. Then ako na ka nagpabilin sa Gongcha. Nga mo na. Nakakita na po siya tanghulo. Kato ganing grapes nga butangan ganing sugar, caramelized sugar. So papalit jud kong mami doon. Oh, muna nalantalanto sila mga baligya, inana, pagkaon na pod, ana din ha, lakaw-lakaw. Kaya mo ang happy-happy si mother. Oh, na-happy na si mother. Ngan kay mga baligya, nalipay na sila lakaw-lakaw, lakaw-lakaw, lakaw-lakaw. Hantod maabot na sila dito sa may train. Oh, si Dabdab siya magpapalit jud ko ni mami doon og tanghulo. Oh, muna ayahang istorya. So, kana nga part, ako na ba ga video? Oh, ako na ga video ana. Kay naabot na sila dinha sa my train. Oh, ga-wait na na sila dinha. So, sige sila tabi, sige sila wait, sige po na ako silang gichika. Napunta na ako usang oras ha. Kay amo ang sine ana, supposed to be, nagdali-dali mi kay two. Abi na mag two, makaabot mi sa two. Sus kay wala man day. Ang manglantaw mig sine, ang ticket is five forty-five. So mo na nahitabo. So nang train sa naglakaw-lakaw, so dugay pa jud. Na si mama, oh, happy kay si mama. First time nila makasakay og train padulong sa Germany. <laughs> So yan, nagkataw-anay kay gipang sunlog. Oh, di ba? Ato siya kuno sa Japan, ingon si Dabdab. So mao na siya. Oh, oh. Na sig tabi, sig tabi, sig pa jud tabi. Ambot usig istorya naman, nalimot na ko. Basta mao na siya. Basta sila na lang may naa dinha. Sila last siguro mo sakay train. Na mo na akong gisunlog-sunlog ng kuan. Akong gisunlog-sunlog sila. Dayon, so may nahitabo ani pa jud. Basta gakataw-anay may gistoryanay, si Zack nga siging gisipon, gisinusitis. So mao na na siya, gahulat sila sa train og Hapit na maabot ang train siguro ana. Ah, muna dara among gisunlog ring bayi karing para sa ticketing sa train. O, diba? Bayad na si mother. Thank you, anak. Iha ng libre nilang lola niya o sa mga cousins. Bayad na sila para sa train. fifty pesos diay guys per person. Then itutot na ng train ana. Tutot tutot. Basta nitiyog na ang train di mo na na. Maabot na ang train. Then manakay na sila train. Taas na kay ni nga video. Wala ko kabalo. Naa ni siya part two. So watch for the part two. Oh, excited na kay sila. Unsay tsura ka excited? Oh, mao na ko no. Oh, mama happy pud kay tanan. So naabot na ang train. Mao to. Bye.